Hi! Welcome sa panibagong episode ng Sakay Na! Kung saan ipararating namin sa inyo ang mahalagang pangyayari tungo sa komportable at ligtas na paglalakbay. Tara, samahan niyo ako!
Agad mapakikinabangan ng mga Manileño at iba pang pasahero ang mas ligtas at mas accessible na pampublikong transportasyon matapos buksan ng Department of Transportation at lokal na pamahalaan ng Maynila ang dalawang P U B stops sa Liwasang Bonifacio. Ayon kay Transportation Undersecretary for Road Transport Jesus Ferdinand Ortega, ang mga bagong P U B stops ay simbolo ng modernisasyon at pangmatagalang solusyon sa hamon ng pampublikong transportasyon. Ang makabagong P U B stops ay may C C T V, maliwanag na ilaw, konkretong bollards, mga upuan para sa buntis at senior citizen, P W D ramps, solar panels at charging station. Samantala, bahagi ng pagsusulong ng Active Transport Project gaya ng pagbibisikleta, nilagyan ang bawat P U B stop ng bike racks, bike shed at bike repair station. Plano ng Department of Transportation na magtayo ng subway sa Cebu upang maibsan ang matinding traffic sa Kalakhang, Cebu. Ayon kay D O T R Undersecretary for Planning Timothy John Bathan, ang paggawa ng subway system sa Cebu ay bahagi ng master plan ng ahensya upang madecongest ang mga kalsada sa Cebu at mahikayat ang mga pasahero na gumamit ng pampublikong transportasyon. Ang planong Cebu Subway ay may habang sixty hanggang sixty-five kilometro na linya mula Danao hanggang Carcar City. Magsasagawa ang D O T R ng pag-aaral upang malaman ang bilang ng mga pasahero na sasakay ng Cebu Subway. Inaasahan ng Department of Transportation na matatapos ang feasibility study para sa Manila Bay, Pasig River, Laguna Lake o Mapala Ferry System sa kalagitnaan ng twenty twenty-five. Sinabi ni D O T R Undersecretary for Planning and Project Development Timothy John Batan na pag natapos ang feasibility study, inaasahan sa unang bahagi ng taon mabibigyan ng pahintulot na ituloy ang proyekto.
Layo ng Mapala Ferry System na magkaroon ng alternatibo at efficient transit system gamit ang Pasig River at Marikina River, pati na ang Manila Bay at Laguna de Bay. Sakop ng first phase ng proyekto ang tatlumpu kilometro ng Marikina River at Pasig River, kung saan magkakaroon ng tatlumpu't dalawang estasyon habang gagamit ng apatnapung electric ferries na kayang magsakay ng isandaan hanggang sa isandaan at limampu na pasahero kada trip.
Tara, sakay na sa bagong driverless minibus dito sa New Clark City. Alam niyo ba na bumibiyahe na ang mga autonomous o driverless minibuses sa New Clark City? Inilunsad ang mga self-driving minibuses sa New Clark City noong September bilang isang innovative transportation system upang i-promote ang paggamit ng pampublikong transportasyon. Layunin din ng self-driving minibuses na i-promote ang environment-friendly at low-carbon electric vehicles na magkokonekta sa New Clark City, Clark Freeport Zone at Clark International Airport. Alam niyo rin ba na ang mga self-driving minibuses na ito ay parte ng futuristic vehicles na ini-implement na sa buong mundo? Kabilang na ang mga flying taxis. Ngayon, alam niyo na.
Inilunsad ng Department of Transportation at Armed Forces of the Philippines ang operasyon ng apat na tunnel boring machines o T B M para sa Camp Aguinaldo at Anonas Stations ng Metro Manila Subway Project. Ayon kay D O T R Undersecretary for Railways Jeremy Regino, marami pang T B M ang mag-ooperate sa susunod na mga taon upang mapabilis ang pagtatayo ng unang underground rail system ng bansa. Dadaan ng tatlumpu't tatlong kilometrong subway ang walong lungsod mula sa Valenzuela City hanggang sa F T I Bicutan sa Parañaque City. Oras na makumpleto ang subway, inaasahang bibilis ang biyahe mula sa Valenzuela City hanggang sa Pasay City mula sa isang oras at tatlumpu't walong minuto sa apatnapung limang minuto na lamang, habang nasa kalahating milyong pasahero ang kaya nitong isakay kada araw.
At yan ang pinakahuli at mahalagang pangyari sa ating Department of Transportation. Abangan sa mga susunod na episode ang pinakasariwang ulat dito sa Sakay Na!